Kaya yan tuloy nagabagyo.
Maganda ang araw kasi maayos na. Maluwag pala. Kala ko masikip.
Ah, sige. Yan ang medyo masikip.
Pahawig nung isa niya. Ganyan ka na.
Ayos na rin.
Ito ang medyo masikip.
Nak, huwag ka dyan. Maraming pupo dyan.
Be, alis dyan! Maraming manok dyan.
May red maganda. Bagay, lalo na sa tisoy. Lalo nga puti.
Mga sinusuotan nila, Gerald Anderson ito. Ang kasabayan ko mamili nito yung mga Chinese na mga naglalaro ng ano. Sabi nila, uy, andito sa mall, mahal yan. Tanong-tanong ko.
Ma, burit.
Mas maganda yan.
Saan? Ito.
Maganda style pero mas bagay yan.
Mas bagay sa akin, no?
Oh, para ka lang man maliligo sabi.
Ito.
Masyado kasing ano, baga, ayos naman, kaya lang siyempre mas bagay isa.
Pang beach.
Maganda ang style na.
Ayaw mo na.
Ayan.
Nak, huwag ka dyan ha.
Mas malaki kasi ng konti ito. XX ata ito eh.
Baby, mararumi yan.
Bibi!
Pahilig-hilig mo maupo dyan.
Halika, dito ka, dito ka.
Ayan. O, tumayo ka dyan. Bibigay sa'yo. Tayo.
Tayo dyan tayo.
Baka maghilata yan dyan pa.
Aray, kawawa.
Sige na, basahan niya, no?
Pangit. O, halika dali.
Tayo na, tayo.
O, ito, kunin mo.
Cellphone ko.
Kunin mo yun, oh.
Dito ka, dito.
Ayun, oh, kunin mo yung kasoy.
Magtsinilas na lang ako.
Hindi makalat.
Ate, isa to na lang.
Eh, ano ba yan?
7.
Mahal, dalawang bangus, isa lang.
Ay, pagkain. Lalaway mo na.
Be, oh, huwag ka dyan.
Uy, tayo lang naman. Dalawa, isa lang na malaki.
Eh, ba nang bukas?
Ay, ay!
Baon po.
Hindi, magbili ako ng ibang isda.
Tayo.
Ah, bahala ka.
Sobrang mahal ang bangus ngayon.
Mahal ang bangos ngayon.
Pip. Kiti lang kapon ah.
Hindi. Kapon. <clears throat> Yun ang malingki ako, 120.
Wow.
Be, tayo dyan, tayo. Tayo, bilis.
Tuka.
Grabe. Yan din, manyakis.
Tikya.
Illegal recruitment.
Monte?
Mamang burit. Ano yun, ma? Eh, tagilid mo ngayon hupya. Bibidyohan ko. Hindi, tagilid mo as in, tagilid yan.
Yan na, may bebenta na ako.
Ayan dyan.
Eh, baliktad di, oh. Hupya. Ayun, may bagyo, low pressure.
Meron ba?
Bebe. Boret. Ay, ako na. Late na. Boret na, baby. Sayaw, be, sayaw. Jollibee. Sayaw, Jollibee. Jollibee nga, Jollibee. Uy, nagtahol na ang aso. Ang aso nagtahol.
10 minutes mo na nga.
Aso.
Nakahilera sa bagong Bureau of Fire Protection sa Calamba City ang maraming plake na nagpapakita ng iba't ibang parangal na nakuha ng hepe nito.
Taas ang kamay ng dog. Taas din siya.
Nakasabit din sa dingding ang panibagong award na nakuha ng ahensya, ang Best Fire Station of the Year sa Calabarzon. Ito raw ang sukatan kung paano naipapatupad ng ahensya ang mga batas.
Hindi tayong yelo mamaya ka dati. Ate, pa yung yelo ah.
Malaki po ang ating naging contribution
Pag-uwi mamaya.
Yellow?
in terms po sa pagbabago ng
Oo nga.
Baka may malamig na tubig kanina.
sistema sa application, sa
Kain.
Be.
facilities, sa responde, sa coordination sa local
Sayaw.
Nag-ano ba si Kuya John mo?
government unit, sa ating
Nag-helmet?
No.
pong city government, sa industrial companies at sa business community.
Be. May tinitindang kwan dyan, o scrambler.
3 buwan pa lamang nakalilipas nang malipat sa
40.
Ang ganda pa.
Calamba si Chief Inspector Randy Agonos bilang hepe ng
Ang ganda pa.
Ay!
siyudad at kaagad niyang binago ang imahe ng
Naku, tinapakan yata yung tae doon.
Wala.
ahensya. Pagpasok pa lamang, sasalubong na ang
Isarado mo na lang yung pinto na yan.
Shh, halika dito, halika.
Hindi ko na mabuksan siya.
Pasok, pasok. Mag-chinelas, oh.
Pinaganda rin ang barracks ng mga fire marshal.
Dali na.
Tinuruan
Wala, wala ko makatapakan yung pinagtanggalan ni ate ng tae manino.
na kinakailangan sa bawat barangay ay magkaroon tayo
Wala.
Halika nga, eh, tali ko to.
at sila ay maturuan sa firefighting, rescue at
Ayun. Videohan natin ang likod.
Maging mga kliyente kumukuha ng dokumento sa ahensya, pansin ang pagbabago ng opisina.
Wala.
Si Richard, bilib sa bilis ng pagpoproseso ng kanyang mga papeles.
Yung pinansala pala ni nanay, sabi huwag daw gastusin. <laughs>
Walang kotong may proseso, kumbaga.
Eh, pagtutubos daw ulit yun.
Hindi ako nahirapan na kahit apply ako ng business permit.
Para sa sidecar daw ulit.
Hindi mahirap kasi ginaguide ako ng mga tao from this step to the next step and the next step.
Okay. Yung pinansala kay May, binawasan na daw yung pinansalan.
Maganda naman.
Nagsasagawa rin ng ibang programa ang fire marshal gaya ng wellness, IBO at information dissemination.
Ano pala yun? Yung hiniram ni Kuya, sa sidecar rin lahat kasi.
Ernie Mario, Patrol ng Pilipino, Calamba.
Kumbaga, si Daddy, hindi niya alam na nanghiram sila May. Basta yung pinadala niya sa sidecar niya. Kaya ina-expect niya babayaran niya next, nasa 20 na lang, 20. Sabi niya, ikunin mo yun kasi si Daddy mo, hindi naman alam ni Daddy. Sabi ni Kuya, babayaran niya naman daw. Bahala.
Para sa inyong komento o suhestyon,
Ka naman eh.
Kasi nag-alas eh. Ano ito?
Ano pa gusto niya?
Bugrit.
Hawakan mo lang. Hindi mo kinakain. Alas na. Kuha na naman. Ito lang sa'yo, maliit.
Sinabi kayo ng antok ko eh habang nagagantay ako na exam ng mga bata.
Exam nyo na ba? Ah. Exam nyo na? Yung exam pala nila, Chay, hindi rin agad nalalaman.
Oo eh, dami rin yun eh. Check ko yun.
Mga 80 daw pala sila. Dami.
Yun ang problema kasi doon. Kaya gusto magbawas.
Ilan lang ba dapat?
Okay lang naman daw ng mga anim.
Magabawas yata eh kasi yung